Ayan, let's go! So nanood tayo ng mga ilang video. Niro-roller naman nila eh. Meron tayo dito. Eh, kaso luma yung roller natin ah. Nalinis ba ito ng ayos? Pwede na yan kasi ano, primer lang naman.
Tigas ah.
Hindi tayo makalabas eh. Sinarado mo yung pinto eh. Kasi haha, bawal maalikabukan.
Ay, ito yung ano no? Ginupitan ko.
Oo.
Tadya.
Tayo mo na ito pa.
Amen.
Okay, simula ka sa
Dito.
<clears throat> buhos mo na. Buhos yan. Konti-konti ah.
Matamaan to.
Bawal mo tamaan, siyempre.
Okay lang mapaapal.
Oo, maganda nga makapal eh. Dalawa naman to eh. So, ano? Anong pakiramdam? Ay, nag-ano-ano tuloy kasi hindi makinis. <laughs> Pero matatakpan yan. <laughs> Anong nangyayari doon? Ano sa tingin mo? Babrasin ko na lang yung kanto. Eh, yung pa pala isa, yung kanto, di natin inano. Pwede ring brush. Kaso hindi pa nga ng brush natin eh. Ako na lang mag-brush, ikaw mag-roller. Ganun uli. Buhos ka ng buhos, baka matuyo ito. Mabilis siyang matuyo. Yun oh. Ang galing. Oh, ayan, oh, halos puno na. Pag dito, lagpas pa ng square meter yung isang ano kilo. Sobra pa nga. Yun nga lang, itong butas-butas na <laughs> ano, bumubula eh, no? Dun sa may mga poles ng topping natin, nagbubulaan siya. Pero natatabunan din naman kapag paulit-ulit mong niro-roller. Ala, hanggang dun, no? Meron pang bula. Bumubula talaga. Yan ang resulta ng ano, kakulitan natin. <laughs> Pero ulit-ulitin lang natin ang pahid kung mawawala yan. Ubra naman tingin ko eh. Oh, ang dami oh. Kahit makapal na yung pahid natin. Tag dito. Kasyang-kasya pa rin sa 1 square meter. No, isang kilo lang yan. Second coating siguro bukas na lang. Tingnan natin muna to. No? Tapos ayun oh. Sa mga malalalim na parte, ayun kita nyo, nag-iipon-ipon sila doon. Bukas na lang talaga yung ano, kasi hintayin pa natin matuyo ito eh. Para maganda-ganda naman ang labas. Ayan, bitawan na yung dumi.
Dito to eh.
Pero yung kung sana siyang ano, kumikinis oh. Tapos pumuputok din naman pala yung bula eh. Mag-isa niya. Pero dapat siguro initan. Tsaka malagkit pala siya no pag hinahagod. Malagkit. Pero okay naman.
Puputok ba to? Paputokin mo. <laughs>
Oo, napaputok yung pasensya mo dyan.
Ha? <laughs> Paulit-ulit lumalobo? Ha? Nagkakaroon pa rin?
Di ba hindi na?
Hindi na naalis?
Di ba na...
Dapat binoblower yata dapat to eh.
Ah, alam ko na, ba't naputok?
Ano?
Kasi, ano, dahan-dahan lang dapat.
Oo nga, diin mo kasi na naman eh.
Dahil sa may ano, brush ay na magkakabilog.
Pag dinidiinan mo.
Ay, ano. Hindi, nalobo dahil dito.
Oh, dandahanin mo lang.
Ba?
Kung saan naman na nagle-level eh. Hayaan mo na siya dyan. Tapos mukha pang manipis kaya ano. Second coating pa natin. Pero ano no, hindi naman lahat bumababa doon kahit nakaklebe to. Maliit lang naman klebe na ito eh. <clears throat> Yun, okay na yan. May bula pa rin, hindi ako makontento. So, ibo-blower natin. <laughs> Kahit anong blower naman, hair blower o ano. Ito sa amin ano eh, terahertz. Ang blower ko. Ayan, para mawala yung bula, pumutok. Kasi natutuyo na, dito pa yung bula. O, diba? Nawawala. Kita nyo ba? Uy, nabubunot. Yung blower ko lang, yan, o, nawawala. Yan, blower natin lahat to. Para po putukan yung bula. Yun, after 24 hours, <laughs> tuyo na siya at may nangyaring di maganda. Ayan, kita nyo? Pinasok na ng ano, kinagabihan, pinasok ng tubig. Wala pa kasing pinto eh. Hindi ko kasi pinipintuan dahil kailangan ko makuha yung actual na. Ayan, basta wala pa kasing pinto eh. Ngayon, pinasok dito, tumulo. Ayan, nagkalat. Pero natuyo pa rin. Kinis pa rin ah. May buhok. So, sobrang kinis oh. Dito lang nagka-problema. No? Ito, dito siguro pumapatak yung tubig. Ayan. Ayan, lubak-lubak. Pero tumigas na. Ayan, lubak-lubak na tuloy. Ay, nako. Pero ito makinis. Siguro ito natuyo na bago pa nabasa. Ito, basa pa yung epoxy. Nabasa na ng tubig. So, ang gagawin natin, siguro lihain na lang natin to. Nililiha din naman nila pagkatapos nilang yan eh. I-primer. Hinahanap yung may lubog. Tapos lilihain. Tapos napansin ko, Parang nawala na tuloy sa klebe to. Pumantay na. <laughs> Tsaka sobrang kinis, no? Ayan, na mo, manipis dito kasi mataas dito eh. Tapos lahat ng pa-vertical na application namin bumaba. Yun, dun. No? So, ito na lang. Problemahin natin. Pakinisin natin. Alisin natin tubig. Tapos, lihain. No? Tapos, patungan uli natin ng primer. Meron pa naman dun eh. Second coating. Okay? Ayan, oh. Kita nyo ba? Ay, oh, kita ba? Ayan, yan, yan. Oh, ayan, oh. Butas-butas, oh, diba? Kala mo may pimple eh. Testing natin lihain. Yan, pumapasok pa yung dumi kapag nililiha. Ang tigas! Matigas siya lihain. Paano kaya to? Oh, papatungan na lang. Paperwisyo na. Yan, ngayon naman patuyuin natin gamit blower. Hindi naman kasi pwedeng i-apply ito ng basa. <clears throat> Tsaka mas minabuti ko na rin na lihain lahat kasi may mga naiwan na bukol, ano ba yun, butil-butil. Nung nakakapakong ganun, may butil-butil. Dahil sa hindi natin hinasa, <laughs> yun, at nagpapasaway tayo. Yan, yan ang resulta. Pero gaganda rin to. Tingnan natin. Patuyin ko muna. Okay, so ready na tayo. Tuyo na, nalinis na rin. So, walis-walis na naman para mawala yung butil-butil. <clears throat> Ngayon, second coating. Sa second coating, konti na lang kinakain yan eh. Eh, medyo pantay na dito. So, try natin. Kalahati muna haluin natin. Tapos, lalagyan na natin ng pigment niya. Yan, Aztec Gold yung binili natin. Ewan ko kung bakit. <laughs> Pero, ayun lang natripan ko yun, no? So, kalahati lang muna. Tapos, lagyan natin ng Aztec Gold. So, ayan. May pansandok naman pala siya eh. Kaya lang yung lagyan natin, oh, nagiging kulay brown. Yan, dapat siguro ganun-ganun lang, oh. Ayan, oh. Talsik-talsik lang, ganyan. Hindi masyadong haluin. Naging kulay brown tuloy. Oh. Panindigan na lang natin siya na kulay brown. <laughs> Para makita pati natin yung kung ano yung napahiran na sa hindi pa. Mas maganda yan na magkaiba sila ng kulay. <clears throat> Yan, okay na to. Parang naging kulay pink ah.
Ang pahid na natin. <laughs> Ito na lang sigurong kalahati yung pang-design natin. Naging kulay pink eh. Bagong roller na naman. Medyo magastos sa roller na. Kaya ano. Hindi natin nalinisan. Mahirap linisan. Tingin ko lacquer thinner lang pang linis dito eh. O, apply natin. Buhos ulit. Oh, wala kasi akong wala akong kasama ngayon. So, tingnan na lang natin mamaya. Yun. Yung ano nangyari dyan. Naging kulay ano, pink. Parang may mali yata akong ginawa eh. Ito yata ang pigment sa top coat nilalagay para lumitaw yung pagkakintab. Bakit kasi nilagay natin sa ano? Nilagay natin sa primer. Eh, pero at least, yan. Napunuan natin. At saka yung ano, yung butas-butas na naperwisyo, ayun, lumilitaw pa rin. Nako. Kasi ang laki ng ano eh, hindi malihan ng ayos. Dapat grinder ko eh, no? Ayan na. Hindi naman tayo masyado maselan dito, kay porch lang naman ang pinto. Tapos may dumi. Oh, parati natin inaalis yung dumi. May naliligaw na dumi. Hindi maiwasan na. O yan. Tingin ko okay naman na. Ang ganda naman yung labas. Ubra na yan, no? Kalahati lang. Sabi sa'yo, ubra na sa kalahati. Tingin ko, ubra naman na. Ayan. Bukas, tingnan natin. Top coat na, 3 araw na, no? Every 24 hours kaya tuyo eh. Ayan, bukas naman ulit. Eh, buti na lang maliit lang. Tsaka malaman natin kung ano yung pwede sa hindi pwede. Nakaklebe, tapos wrap, hindi natin nilihan. O yan. Pero pwede na. So, tignan ulit natin bukas.